Guys, ay magkakabit ako ng plain sheet sa taas para hindi na umanggi sa akin tuwing umuulan. So nilapit ko guys yung tricycle dito para uh, makaakyat ako. Uh, para makabit yung plain sheet. Ayan guys. Medyo nahirapan ako. Medyo bulok na kasi itong taas. Kaya uh, dandahan lang ako. So ang ginawa ko pala guys, nilagyan ko na lang ng alambre yung taas nito bago pinilipit.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Uh, para hindi ko na siya kailangan pakuan sa taas. Dito na lang ako sa baba mag uh, magpako. At binawasan ko rin pala ito dahil masyadong uh, mahaba. Nahirap ikabit.
Ito kaya ang
Medyo hirap lang talaga ikabit ito guys kasi uh, matalim yung plain sheet. Kailangan talagang ingat-ingat.
A few moments later.
Ayan nga guys, no, hinati-hati ko lang para maikabit ko siya ng uh, buo bago pinako. Pinako ko yung bandang hindi pa bulok para hindi basta uh, malaglag. Bago pinako ko din sa baba. Iyan nga, bumaba ako para malapit ko dun sa kabila, para makabit ko yung sa kabilang side. Bago, hindi ko maabot kasi yung kabila eh. Uh, kaya ang ginawa ko guys ay i ano, i-atras ko yung yung tricycle ko para maabot ko yung kabilang side na papakuan. Ayan. Bago akyat naman ako sa tricycle ko. Yan, kaya ko naman guys. So, tiis-tiis lang. Dahil wala rin kasi wala akong budget sa ngayon dahil marami akong binayaran ngayon guys. Dahil nagpakabit ako ng kuryente. Medyo malaki yung ginastos ko. Kaya wala akong talagang budget na um, para sa gagawa. Kaya ako na lang mismo ang uh, magkusa maglagay nito. Medyo mahirap lang guys talaga.
Ayan, bago yung hinati ko, diyan ko siya nilagay. Hindi lang maganda tingnan guys dahil pangsamantala lang naman ito. Kasi yung bubong nito ay kailangan na rin talagang palitan yung mga kahoy dahil bulok na rin kasi. Kaya pangsamantala lagyan ko lang siyang ano, para hindi lang muna ako maulanan dahil nag-iipon pa ako na uh, para pampaayos ng bubong.
A few moments later.
At yan, natapos na rin guys. Bago medyo mahirap lang magbaba. At nas, medyo nasugatan pa ako. Nahirapan ako magbaba guys. Ayan, so ayan guys. Uh, nakaya din kabit.
Ang galing! Ang galing!